Hi, welcome back to my channel.
Mula sa simula hanggang sa katapusan. Nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa buhay ng iyong bawat isa sa amin, lalong-lalo na sa pamunuan ng Embahada at sa Polo Kuwait at sa patuloy na kalakasan na sa kabila ng pandemya ay nandirito po kami at magbibigay ng isang programa para sa aming mga kababayan dito sa Kuwait. Bigyan mo po nawa ng sapat na kagalingan ang bawat kalahok na maibigay ang kanilang kahusayan sa pagkanta. Ganon din ang hurado na magkaroon ng sapat na karunungan para magampanan nila ang pagpili sa nararapat na magwawagi. Bigyan mo kami ng sapat na lakas at katalinuhan upang maibahagi ang bawat kakayahan sa programang ito. Ilagay mo po sa aming diwa at puso ang pagmamahal na hindi naghihintay ng anumang kapalit, bagkus ay bukas palad na magkakaloob ng anumang tulong. Ngayon pa lamang po, O Diyos, ay amin na pong tinatanggap ang katagumpayanan ng aming programa. Ganon din po, O Diyos, na kami po ay iyong ingatan sa aming pag-uwi sa aming mga tahanan pagkatapos po ng programang ito. Muli, O Diyos, itinataas namin ito at ipinagkakapuri sa nag-iisang pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Amen.
Wow! Congratulations!
Tapos yun ang mga kasama namin. Hindi kami natuloy, pero tutuloy pa rin.
Merry Christmas.
Ayan. Ayan ang mga kasama.
Thank you. Congratulations. Next winner natin, Madam Maria. Sige po.
Interviewin ko si ma'am kung anong masasabi niya sa ano, nangyari doon. <laughs> Hoy, lalagay ko sa vlog ko, ma'am. Effort, yung effort namin, o, di ba? Sige na, kaway-kaway na lang para may ma-vlog ako, di ba? Thank you for, ano, <laughs> thank you for the effort, ma'am, di ba? Yan. Kaway-kaway. <laughs> O, kaway-kaway na. Hoy!
Ayan, 0740, we have Lord Camacho. Punta po kayo dito, punta kayo, punta po kayo. Alright, next, Madam Marian. 0210.
Magandang gabi. Ay tawagan po para gusto natin makuha.
Videoin natin.
No? Yung dalawang contest natin, yung singing contest para sa solo at sa squad, ay mukhang hindi na natin magagawa ngayong gabi. Ang gagawin na lang natin ay mamigay tayo ng regalo sa lahat. Pero ang inanawagan ko, ang 10
Hindi.
Finally.
contestants sa solo. Pwede ho kayong pumunta dito sa stage. Pwede ho kayong pumunta dito sa stage. Yung 10 na contestants natin sa solo.
Sulo pa, mamaya tayo.
May we call on, tawagin po natin ang pansin, we are paging the 10 finalists to the singing competition to please come on the stage dahil meron po kayong instant pa-premyo mula sa ating solo at syempre sa ating mga sponsors. So, si Miss Elsa. Akyat po kayo, ang ating mga finalists po, si Miss Evangeline Borja. Ito po yung mga names. May we call on, ito na po si Miss Elsa Tine, Julie Valeza, Mary Jane Italia, Maria Jessica Garvin, Liza Leona, Ruth Jean Mapoy, Jonah Marie Alcatibo, Joan Alburo, Ina Contado, and Miss Evangeline Borja.
Ayan. Wait, wait, wait.
So, asan na po yung ating mga finalists pang iba? We have 1, 2, 3, 4, 5. Asan po yung lima? Sayang yung papremyo, instant pa naman. Uwi na yung iba. Ah, okay. Ah, yung iba daw ho kasi nagtatrabaho sa bahay lamang. So, ano po ang kanilang matatanggap na papremyo?
Okay, no, talagang humihingi kami sa inyo ng pasensya kung ano ang nangyari sa ating ngayong gabi dito sa contest natin. So, sana tanggapin ninyo ang ibibigay namin sa inyo. Total, itong gabi na ito, itong araw na ito, ay ang programa natin ay handog pamasko sa inyo. Pamasko handog sa inyong lahat. So, bibigyan namin kayo ng gift. Hindi na tayo kakanta.
Wow!
Hindi na tayo kakanta, pero bibigyan tayo.
Sila ay makakatanggap ng tig-isang Norman speakers para kanta ni Tomas.
Aywa!
Kanta lang tayo.
So, bibigyan namin kayo ng tig-isang karaoke at mayroong ibibigay namin sa inyo.
At saka cash! Hindi siya
Wow!
So,
10 lang.
bibigyan namin 100 dinars.
Wow! Christmas, everyone! At saka meron pa raw mga... So, meron pong nagaganap na briefing. So, we are requesting everyone to please, wag ho munang mag-live at this point. Kailangan ho natin ang inyong kooperasyon.
Bawal kasi.
At kung pwede rin po, yung mga nandito sa ating kanang bahagi, mangyari po lamang ay umatras ng konti at kung maaari po ay may mga upuan pa naman ho yata sa likod. Para po hindi kayo mahirapan yung umatras. Para lahat po kayo komportable. Okay? Merry Christmas, everyone! Dumami na ng papremyo at tuloy-tuloy po ang ating pamaskong handog. So good luck, good luck.
Agoy, tuloy.
Good luck po sa inyong lahat.
Oo, tuloy. Tuloy? Yes, anak. Hindi yan nga sa'yo.
So, may mga papremyo pa rin po tayong pamimigay. Sa lahat po ng mga magsisimba pala sa 24 at 25 sa ating mga kababayang Katoliko sa huling araw na dito.
Ayan. <laughs> Ha?
Walang salita, kaway-kaway lang. Ang taas po ng cash prize ay 30,000.
Mr. John Cacadis. Please come on stage, sir. And also Mr. Ricky Laksa. Sir Ricky and Mr.
Congratulations, everyone! You get a plaque and 300 KD! Masaya! Sa Kuwait! Let's say Merry Christmas! Merry Christmas! Walang sayaw, kaway-kaway lang. Tahimik lang, ganun lang. Ang lahat po ng cash prize ay courtesy ng Channel 57. Maraming salamat kay Madam Tabitha Basinda. Congratulations! Maraming salamat po sa ating
Super happy instant winner.
Maraming salamat din sa ating Ambassador, Christian Valenzuela, Bernardo Garcia,
Please come up on stage po. Mr. John Cacadis. Please come up on stage, sir. And also Mr. Ricky Laksa. Ricky, ito po yung Congratulations. Madam Aksha Mustafa.
Yung mga naghihintay sa ating pong mga kababayan na nandito ngayon. Di ba? Ang hatid masaya sa atin. Ayan. Bakit ka nagturo muna?